Ikaduha naman ni nga adlaw nga obra, ang kuan naman, purlins naman amon ibutang. Purlins. Pila ni ka adlaw matapos, amo ni ginabantayan ko. Ara. Ang purlins. Amo ni ginabantayan ko gid kung ano gid ni oras makuan, ara.
Saksak ni Mac.
Oh, kainit pa niya, alas 3 pa. 24/7 ko pa sa charge. Ay, na, na.
Di pagkabuta.
Kaduwa naman na nga purlins ang i-ano.
Laway na may video. Amo natin ito.
Dini bala. Oh, amo na ikaduwa naman nga, ikaduwa nga welding na da sa purlins. Ari, ika-anom na di mo. Ako nga dating engineer. <laughs> Engineer, ah. Abi mo kung maayo ko tani, nag-engineer na lang ko. Si Michelle ko na engineer, wala na dayon. <laughs> Baga, hindi da, diri lang. Hindi ka magpalapit to. Lantaw lang da kay papa mo. Sa iya papa, gaobra, ga-welding, ato. Nan. Nan.
Oh, so nice.
Galantaw sa.
Oh.
Kay magdako sa kuno, mag-engineer man siya. Thank you, Lord. Kabay pa. Kay siya maobra sang ila balay. <laughs> Sang una, bata pa si Makmak, way pa ni kabalo ako. Way gid, bata pa sa nagpaobra ako sa balay ko. 7 years old pa lang siya. Oh, 7 years old pa lang iya edad, karon 30. <laughs> Karon siya nag-obra na. <laughs> Si Manny naman ang maobra sa sunod sang iya nga balay, sang iya nga papa kag mama, engineer iya kwaon. Thank you, Lord.
Firework.
Si Manny.
Nanay.
Nay, ah.
Ikaapat naman ni nga purlins.
Dai, diri ko.
Ay, burabanggal.
Ara na.
Ah, natuktok kita ti para.
Ikaapat na nga purlins nga welding.
Jay, basta, Jay. Jay.
Apat na nga welding.
Sige, welding ako, no?
Amo ni, pabakuron pa gid para nami. Thank you, Lord. Ikaapat na nga purlins. Ikalima naman ni nga purlins. Maayo gid ang Ginoo kay ako na lang bata nga nag-obra. Sang ginpaobra ko ni, bata pa ni siya, karon na, siya na nag-obra. Experience siya ini, first time niya pa lang ni nag-obra sini. Ikalima.
Moyong, uting datang. Moyong, moyong.
Amo nang Oo.
last na, last. Ikaanom nga purlins.
Oo, ikaanom na.
Welding rod.
Atop na buwas, atop.
Buwas kaluy-an sa Ginoo, atop naman,
atop na ta buwas.
Purlins lang, tubo, siya, sina. Ayos.
Bakod man, ah, kay ginpalantaw na namon ni sa kuwan gid. Si Lord na ang nagkuwan sini, hatag wisdom. Bakod pa gid, gina-welding pa gid.
Bilang ko may dala lang ko.
Paway-away anay si Jeff, ah. Mabakod. Oh, sa pihak naman na da, kung kaluy-an na makakwarta naman, dira na. <laughs> Kuanon sa tunga, kay ang sa tunga may gabukaka, ti bakuron pa gid ni Makmak pag ano, plastar kay para bakod, ah.
Kailangan ko yung paso. Yung palaso. Dapat tandaan mo yung video.